Po ako natulungan po na uh, nagpapagamot po ako. Bubo po ako. Wala po ng ng ko po ng pira po. Wala po si Korkor po ng ng pira po. Tapos si Ryan po. Wala po ako dito. Ito po ano. Si Ryan po. It, it, ito po sa, ito po sa akin po ng buhok. Meron pong meron po siya. Apatigit. Nalubo-lubo po. Alam, alam, alam po kayo po yun ano. Alam po. Guys. Meron po sa, git, sa gitna po ng ng buong.